Hi guys, dahil maganda yung araw, sama kayo. Ito yung Houses of Parliament, guys. Nandito tayo sa kabilang side. Hindi ito nakaharap sa ilog, ha. Ayan, ang ganda. Ayan naman yung Westminster Abbey, guys, yung nasa likuran ko. Ang ganda ng araw, pero si Inday naka-jacket. Bahala na, kiberba. Kasi wala mo pagsabitan, tinanggal ko na yung basket ng bike ko, guys. Ayan, ang ganda lang, oh. Paikot ko kayo. Ayan, yan yung pinupuntahan ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, guys. Oh, ayan. Ang ganda-ganda. Tapos, itong sa may bandang kaliwa ko, oh, dyan lagi kumakanta yung mga anak ko nung nasa choir pa sila ng Westminster, guys. Ayan, ilang beses na ako nakapasok dyan. Hopefully, makakapasok din ako dito sa building na to kapag tapos na si Kuya. <laughs> Ang ganda ng panahon. Ayan ang kabuuan, guys. Oh, ang ganda. Lumang-lumang building na ito. Ayan, kung todo gwardiya yan, guys. Guarda, gwardyado yan. Hindi ka basta-basta makakapasok sa loob kasi oh, may mga barikada. Ang daming mga nakalagay na bakod, oh. Kasi nga summer na, ay spring na at mainit na. Kaya marami nang magpupunta dito, guys. Oh, ayan oh. Ang gaganda ng mga buildings dito. Maraming tao, maraming turista ngayon. Guys, tingnan nyo, kumikinang ang ginto ng Elizabeth Tower, also known as Big Ben. Grabe. Nasikatan ng araw, kumukutitap ang mga ginto. Tara guys, magtibag tayo sa ibabaw. <laughs> Ang dami, grabe. Oh, kumikinang. Dinudumog, oh. Dami kong kasabay ng mga cyclist dito, oh.